Istorya Tagalog Horror Stories.
Naranasan niyo na bang bangungutin? Yung tipong akala mo ay mamamatay ka na dahil sa nakakatakot mong panaginip. Hindi ka makahinga. Gusto mong sumigaw pero walang lumalabas na boses galing sa iyong bibig. Gusto mong tumakbo pero hindi ka makatakbo. Ako? Oo, naranasan ko na. Pero yung karanasan ko ay hindi lang basta bangungot. Dahil pagkagising ko ay may isa pang mas nakakapangilabot na nangyari. At ito ang ikukwento ko sa inyo. Ako nga pala si Sander. Nakatira at lumaki ako dito sa lungsod ng Marikina. Naaalala niyo pa ba yung istorya na naranasan ko noong minsang humiga ako sa duyan doon sa probinsya ng Rizal? Sa simpleng taong katulad ko, nakakakilabot ng maituturing ang nangyaring iyon. Ewan ko ba? Pagkatapos kasi ng pangyayaring iyon, madalas na akong nananaginip ng kakaiba. Kakaiba ito. As in, nakakatakot. Yung tipong pagkagising ko ay pinagpapawisan ako ng sobra. Itong ikukwento ko ay kailan lang nangyari. Meron din kasing duyan sa tapat ng bahay namin. Ikinabit yun ng tito ko sa ilalim ng puno ng mangga para gawing pahingahan naming mag-anak. Doon din kasi nila madalas na pinapatulog ang mga anak nila tuwing hapon dahil medyo mainit sa loob ng aming bahay at mas presko sa labas. Pagkatapos kumain ng tanghalian, tumambay muna kami ng pinsan ko sa tapat ng aming bahay. Nandoon kami sa ilalim ng mangga dahil tirik na tirik ang araw. Nauna akong natapos kumain, kaya nauna rin akong nakapwesto sa duyan. Nagkukwentuhan lang kami kasama ang mga kaibigan namin. Maya-maya, nakaramdam na ako ng antok at sa pagkakatanda ko, tungkol sa swimming ang pinag-uusapan nila bago ako tuluyang makatulog. Pagkatapos noon, ay hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari.
Sa panaginip ko, lumabas ako ng bahay para pumunta sa aking mga kaibigan. Habang naglalakad, nakasalubong ko ang aking tiyuhin na kapatid ni Mama. Inutusan niya ako na bumili ng soft drinks at sigarilyo pero hindi maayos ang pagkakautos niya kaya medyo nairita ako. Sinunod ko pa rin ang utos ni Tito kahit naiinis ako. Dahil nga siguro sa panaginip lang iyon kaya mabilis ang mga pangyayari. Nakarating agad ako sa tindahan. Ang kaso, maraming tao kaya pinauna ko muna silang bumili at naghintay lang ako na matapos silang lahat. Noong tinanong ako ng tindera kung ano ang bibilin ko ay hindi ko na ito maalala. Kahit sa panaginip, makakalimutin pa rin ako. Hanggang sa maalala ko na soft drinks at sigarilyo nga pala ang ipinabibili sa akin ni Tiyo. Kaya yun din ang sinabi ko sa tindera. Noong papauwi na ako galing sa tindahan, nakita ko sa daan ang isa sa aking mga kaibigan. Pero sa totoong buhay ay patay na siya. Namatay siya noong labing apat na taong gulang pa lamang siya dahil sa dengue. Parang totoong totoo at buhay na buhay siya sa panaginip ko. Ni hindi ko naisip na patay na siya habang magkausap kami. Kinamusta ko siya at marami pa kaming napag-usapan. Marahil ay namiss ko siya ng sobra kaya ganun. Maya-maya, bigla na lang sumagi sa isipan ko na patay na siya. Paano ko siya nakakausap kung patay na siya? Tinanong ko siya. Ang sabi ko pa, hindi ba't patay ka na? Sabay upo sa tabi niya. Nakaupo siya sa paborito naming tambayan kaya sinamahan ko siya. Sumagot siya sa tanong ko. Ang pagkakasabi pa niya, baliw ka ba? Hindi no. Kausap mo pa nga ako eh. Habang nakangiti sa akin. Maaliwalas ang kanyang muka. Maya-maya, sinabi niyang namimiss niya raw kami. Pagkatapos nun ay bigla siyang nalungkot. Nagulat ako sa mga sumunod niyang sinabi. Ang pagkakasabi niya, sige na, gumising ka na. Papatayin ka ng tito mo. Tumakbo ka na.
Yan ang sabi niya sa akin habang itinutulak niya ako. Halata sa kanyang mukha ang pag-aalala. Hindi ko maintindihan yung sinabi niyang iyon. Kung bakit niya ako pinipilit na gumising at pilit na pinapatakbo. Pero aaminin ko na natatakot ako dahil sa mga sinabi niya sa akin. Nagsalita ulit siya at sinabi niya, "Tumakbo ka na, papatayin ka niya, baka hindi ka na magising." Pamimilit pa niya sa akin. Maya-maya, tinulak niya akong muli at sinabing, "Nandyan na siya, gumising ka na." Nakatingin siya sa aking likuran at sinundan ko naman iyon ng tingin. Nakita ko ang tito ko na nag-utos sa akin. Naglalakad siya palapit sa amin at halatang galit na galit ito. Doon ko na naalala na meron pala siyang inuutos sa akin. Galit na nagsalita ang aking tito at sinabi niya sa akin na ang tagal ko daw at kanina pa raw siya naghihintay at nasaan na daw yung mga pinabili niya sa akin. Inabot ko ang mga binili ko sa kanya. Ewan ko ba? Kinakabahan ako noon pero hindi ako nagsorry sa kanya. Sa isip ko, bad trip ako. Siya na nga lang ang nag-utos. May gana pa siyang magreklamo. Sinabi ni Tito na ano daw ba yung binili ko. Sabi daw niya, Sprite at Marlboro ang inuutos niya sa akin. Galit na galit si Tito na sigawan ako. Kahit na hindi ako sigurado. Sinabi kong wala namang siyang sinabi kung anong brand ang bibilin ko. Gumanti ako ng bulyaw sa aking tito. Sinabi ko sa kanya na wala namang siyang sinabi. Ang sabi lang niya, soft drinks at sigarilyo lang. Lalo tuloy siyang nagalit dahil doon. Akmang sasapakin niya ako kaya tumakbo ako. Takbo ako ng takbo pero parang hindi ako umaalis sa kinalalagyan ko. Sobrang kaba ang nararamdaman ko sa panaginip kong iyon. Takbo pa rin ako ng takbo pero nang lumingon ako ay nakita kong nasa likuran ko na siya.
Hinawakan niya ako sa damit pero pumapalag ako at pilit na kumakawala. Sinubukan kong sumigaw at humingi ng tulong pero walang lumalabas na boses sa aking lalamunan. Takot na takot ako noon hanggang sa sinakal niya ako. Sigaw pa rin ako ng sigaw pero tulad nung una, wala pa rin lumalabas na boses sa bibig ko. Nakita ko ang itsura ni Tito. Para siyang isang demonyo. Nakangiti pa siya habang pinapatay niya ako. Hanggang sa hindi na ako makahinga. Maya-maya, nakita ko yung kaibigan ko na lumapit sa amin ng tito ko. Mahinahon siyang bumulong sa akin. Sinabi niya, gumising na daw ako at mas malakas daw ako sa kanya. Hindi pa rin ako makahinga ng mga oras na iyon. Pakiramdam ko, katapusan ko na. Maya-maya, nakita ko ang liwanag mula sa damit ng aking kaibigan. Nasilaw ako ng dahil doon at dahil din sa liwanag na iyon ay nagising ako. Pero parang biglang nakuryente ang buo kong katawan. Parang may kung anong bumara sa aking puso at nanikip ito. Nahirapan akong huminga. Natutulog pala ako sa duyan at natatapatan ng sikat ng araw ang aking muka. Parang pagod na pagod ako pagkagising ko. Nakita ko sa hindi kalayuan sa duyan na nagsasampay ang dalawa kong pinsan. Tinawag ko sila para humingi ng tubig dahil uhaw na uhaw ako at nahihirapan pa rin akong huminga. Pero mahina lang ang pagkakatawag ko sa kanila dahil nga hinihingal pa ako at pagod na pagod ako, kaya malamang hindi nila ako nadidinig. Maya-maya pa, may nakita akong lalaki sa aking harapan. Inabutan niya ako ng isang basong tubig. Tinignan ko yung itsura ng lalaki at nakilala ko naman ito. Siya yung isa kong tiyuhin na medyo isip bata. Nakasuot siya ng isang puting sando at sombrerong pangmagsasaka. Medyo malaki ang sombrero niyang suot at nakayuko pa siya kaya medyo natatakpan ang kanyang muka. Base sa kanyang postura, talagang inakala ko na siya yung tiyuhin ko.
Dahil gusto ko ng tubig, kinuha ko yung isang baso ng tubig na inabot niya sa akin. Pero nung akmang aabutin ko na iyon, bigla akong napatingin sa ibaba. Ganoon na lang ang panghihilakbot ko sa aking nakita. Masumikip ang aking dibdib at lalong nahirapan ako sa paghinga. Walang binti yung lalaki. Nakashort siya pero mula tuhod pababa sa paa ay wala kang makikita. Doon ko naisip na hindi ko ito tito. Kung sino man ang lalaki na nakita ko, sigurado akong may balak siya sa aking masama. Sa sobrang takot ko, pinilit kong tumayo pero hindi ko kinaya. Nalaglag ako sa duyan kaya't napansin ako ng aking mga pinsan. Nilapitan nila ako at nag-aalala sila at nag-usisa kung ano ang nangyayari. Hindi ako makasagot. Itinuro ko sa kanila yung misteryosong lalaki pero bigla itong nawala. Tinawag ng pinsan ko si Mama at agad naman akong pinuntahan nito. Hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari. Basta, paggising ko, nasa loob na ako ng aking kwarto. Nandoon ang lahat ng pinsan ko. Tinanong ko si Mama kung ano ang nangyari sa akin. Sinabi nila na hinimatay raw ako pagkatapos kong malaglag sa duyan. Noong una, nalilito pa ako sa mga nangyayari. Hindi ko alam kung ano ang panaginip lang at kung ano ang totoo sa mga nasaksihan ko. Makalipas ang ilang saglit ay nahimasmasan din ako. Ikinuwento ko kina mama at sa mga pinsan ko ang tungkol sa aking panaginip, pati na yung tungkol sa lalaking inakala kong tiyuhin ko. Sabi ng mga pinsan ko, nadidinig daw nila akong umuungol habang natutulog pero hindi nila ako ginising. Madalas kasi akong magloko kaya siguro hindi sila masyadong naniniwala sa akin. Tinanong ko kung nakita ba nila yung lalaking nakasando at may sombrerong malaki, ngunit wala naman daw silang nakita. Hinanap ko rin yung tiyuhin kong isip bata para malaman kung nakasando ba ito ng puti. Ngunit nang iharap nila ito sa akin, napakunot ako ng noo. Nakasuot ito ng itim na t-shirt noong mga panahong iyon. Naikwento ko na rin sa kanila yung mga sinabi sa akin ng kaibigan kong namatay.
Doon ko na-realize na kaya niya sinasabing gumising ako ay dahil binabangungot na pala ako. Kaya din siguro malungkot siya dahil gusto pa niya akong makasama sa panaginip kong iyon, pero kailangan ko na siyang iwan at gumising na. Nagpapasalamat ako sa kanya dahil sigurado ako na kaya niya ako pinipilit na gumising ay para maisalba niya ako sa kapahamakan. Siya ang dahilan kung bakit ibinabahagi ko sa inyo ang kwentong ito.